Loko kayo eh.
Ano, kayo ang nanloloko, hindi kami.
Niloloko.
Ang sabi na, ang sabi natin, palitan ng motor, magdadagdag kami ng kwan.
Palitan lang motor, pero NMAX yung sinabi nyo.
Hindi nakakaintindi itong ano na to. Boss, hindi na ako papayag niyan. Ang usapan natin, NMAX yung ipapalit niyo sa akin. Ano yung dala niyo, Rusi?
Di ba umuho ka, pinakita ko sa yung picture ng motor?
Boss, maliwanag yung usapan natin. Ito, tanongin yung asawa ko.
Oo, eh, yung sabi nyo kasi NMAX eh.
NMAX yung papalit namin. Saan mo nakakita na CBR to tapos Rusi?
Pero tatablahin, tatablahin mo kami dito. Pinapunta mo pa kami dito sa lugar nyo.
Eh, boss, boss, hindi yan yung pinakita mo sa akin.
Pinakita ko na sa yung picture ah.
Ah, pinakita nyo po sa amin NMAX.
NMAX yun. Kaya, ang, ang ganda ng usapan.
Pinakita mo yung picture.
Ano ba? Ano bang problema mo, boss?
Boss, ang ganda ng usapan natin. Sabi nyo, mag- makikipag-swap, makikipag-swap kayo sa akin ng NMAX. Magdadagdag na lang kayo. Mag-a-add na lang kayo ng 20,000.
Hindi ka, ay, sandali, wala tayong sinabi sa ganyan.
Wala sinasabi ng ganun.
Pinakita ko sa iyo yung picture, na ito na yung motor eh.
Oh, walang gina... Eto, ebidensya ako.
Umuha ka dahil sabi mo, dadagdagan ko na lang ng 20 million.
Umuo ko kasi NMAX nga yung usapan natin, boss.
Wala kasi na.
Ang sinabi namin, magpalit na ng motor, magdadagdag kami ng 20 mil.
Kuya, wag ka pong magalit kasi yun po yung usapan
Ang swerte nyo naman kung...
Eh, layo-layo ng pinanggalingan namin eh.
eh.
Alayo.
Eh, hindi, hindi nyo inintindi yung sinasabi namin, boss. Tsaka may usapan tayo dito.
Ano usapan na pinagsasabi? Ang sabi mo, di ba, pinakita ko sinid ko sa yung picture dito.
Eh, hindi yan yung pinakita mo sa akin.
Sabi mo, o sige, basta dumagdag ka lang ng 20.
Oh, bakit nagbibidyo-video ka?
Wala ka pa kaya ba't, paano namin to?
Eh, siyempre sigurado, para sigurado lang, safety namin yan.
Bakit?
Pa-
Kanina pa kita nakikita nagbibidyo ah.
Bakit kuya?
Ha? Ano ba problema
Boss,
Ang, ang hirap niyo kausap.
mo? Niluloko mo kami dito ah.
kami niloloko ninyo, hindi naman yan yung pinicture
Ang us-
Wala kayong pinag-usapan.
ninyo.
kuya, ang usapan natin.
Wala kayong pinag-usapan ng motor. Ang sabi niyo magdadagdag lang ng 20 mil.
Gusto nyo, pakita namin yung ano, yung usapan natin na kay second hand yan, CBR yan, boss, tapos ipapalit mo sa Rusi.
Isi ka na naman yung motor mo ah. Ayun o, bago yan.
Tingnan mo
Ang sabi ko nga, kaya
Bago
yung motor niyo, oh.
nga dadagdag kami ng 20 eh.
Diba?
Kahit sa mong an, dalhin yung 20 mo, boss, hindi makakabili ng CBR yan.
Huwag ka magmamayabang yan. Tingnan mo yung motor mo. Sika na, yabang-yabang mo.
Ay, second hand to, eh, hindi naman.
Hindi. Ano na, bala mo kami dito.
Kuya, wag mo naman ano yung asawa ko.
Dali, dali. Kasi ang usapan natin dito, picture mo, sin-
Huwag kang ano,
Ano ba?
sinid ko sa'yo, di ba? Tapos sabi mo, sige,
Kuya, ang angas mo
boss,
magdagdag ka ng 20.
naman ang usapan, NMAX.
hindi nga, hindi nga yan yung binigay nyo sa amin. Hindi yan yung binigay.
Nanluloko kayo eh.
Ano, kayo ang nanloloko, hindi kami.
Niloloko.
Ang sabi na, ang sabi natin, palitan ng motor, magdadagdag kami ng kwan.
Palitan lang motor, pero NMAX yung sinabi nyo.
Hindi nakakaintindi itong ano na to. Boss, hindi mo naintindihan yung ano, ito, ito kasi kausap ko, ito kausap
Huwag mong sabihan na hindi nakakaintindi, umayos-ayos ka.
Hindi nga, nag-usap tayo, picture, di ba?
ko.
Sabi mo, isin mo yung picture.
Huwag mo kang magsasalita ng ganyan,
Sinid ko sa'yo, sabi niya, sige boss,
Boss, yung, yung
mayos-ayos ka. Tanggalin
kunin mo na.
pinag-usapan kasi,
mo na yung cellphone yan.
Ah, ba't ko tatanggalin?
patigilin mo nga to, boss.
Tanggalin mo yan, tanggalin mo yan.
Bakit ko tatanggalin? Huwag mo akong durahin, kuya.
Ano sabihin ko, nagbibideo pa kayo? Ba't kailangan niya pa yung
Ba't ka nagbibidyo ba?
Ah, bakit?
Pang safety naman namin yan, boss.
Pang safety namin to eh.
Ito, kaya nga, pag-uusap natin, ito lang, oh.
Pagsabihin mo asawa mo na, tigilan na yan.
Hindi, huwag mong duduro yung asawa ko.
Titigiran.
Yung, yung kung ano.
Sige, subukan mo umalis dito.
Boss, hindi mo, hindi mo naintindihan nga kasi yung
Ba, bakit kuya? Ba't lang babanta ka?
Eh, layo-layo ng pinanggalingan namin eh.
ano. Hindi, sige, mag-video ka lang.
Ang
Tigilan mo yan, tigilan mo yan.
Ba't mo titigilan?
usapan na natin, ito lang, boss, eh.
Hindi, ano na lang natin yan, boss.
Ang hirap nyo naman pala
Naluloko kaya.
Mahirap.
kausap, eh.
Ah, mas kayo mas mahirap kausap kasi usapan natin, NMAX yung ipapalit niyo sa akin, kaya pumayag ako na 20
Sige, subukan mo lang.
Hindi, sinend ko sa'yo yung picture, di ba?
million.
Paulit-ulit na lang ako nagsasalita, eh. Sinend ko sa'yo yung picture, sabi mo, sige, okay na yan, boss. Pumunta nyo na dito.
Boss, ang layo nga. Sabi niyo kasi NMAX, boss, ano ba? Ilang beses na tayo nag-usap sa NMAX na ipapalit ninyo, kaya nga pumayag ako eh.
Pinapunta nyo pa kami dito kung ganyan lang pala.
Kasi layo ng pinanggalingan namin, galing kami ng Quezon.
Eh, hindi ko na kasalanan yun, boss.
Ang galing namin Quezon.
Eh, kasalanan nyo na yun, hindi nyo iniintindi yung ipapalit namin.
Kita mo la.
Hindi, hindi rin kasi malinaw yung sinabi mo eh.
Huwag ka pumayag, huwag ka pumayag, umayos ka. Umayos ka.
Hindi, al- hindi, ano na lang tayo dito.
Hindi rin kasi malinaw yung
Dali!
Tara na.
sinasabi mo eh.
Kuya!
Hindi, wag mo Kung ano, huwag
Usapan natin Yan.
Anong usapan?
kang, huwag, ano, huwag mo ano mo.
Ba't lang namin pinanggalingan namin tapos gaganyanin nyo kami dito?
Wala. Eh, tingnan nyo naman yung inano nyo.
Hindi, to ano, ano lang doon.
Ha? Ano kuya?
Kasi yung asawa mo, magdadagdag kami ng 20.
May problema ka ba? Ha?
Hindi, eh, eh, ano mo na lang na barangay yan doon para ano.
Ha? May problema ka ba?
Eh, dahil kukuha akong barangay.
Huwag kang ano, boss.